C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos.
Muling magandang araw, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw mga taga Mindanao. Nagkaroon agad ng uh, ceasefire kahapon sa pagitan ng Moro Islamic Armed Forces, Moro Islamic Liberation Front at ng militar sa Tipo-Tipo, Basilan. Kinumpirma ito ni uh, Basilan Provincial Governor na si Mujiv Hataman na nagkasundo na nga ang B I A F, M I L F at ang militar sa ceasefire. Ayon pa sa gobernador, utay-utay nang nagwedro kahapon ang trupa sa Municipal Hall ng Tipo-Tipo para igalang ang tigil-putukan na pinagsisikapang maayos ng mga miyembro ng C C C H or ang Coordinating Committee of the Cessation Hostilities kasama sa negosasyon ng Provincial Government of Basilan. Sa tanong ng media tungkol sa pinag-ugatan ng gulo, nilinaw ng gobernador na nagsimula ang uh, paghimutok ng galit ng B I A F, M I L F noong Oktubre twenty, dos mil twenty-five kung saan isang ustad ang pinaslang sa Lamitan City at ang nabanggit na ustad naman ay kapatid ng isang Commander Rajan ng M I L F at ang kanilang suspect ay isang municipal guard ng Tipo-Tipo, kung kaya't gusto nilang kunin ang naturang suspect at sila ang mga ngasiwa at mag-imbestiga. Nilinaw din ng gobernador na hindi clan war o rido dahil hindi naman magkalaban ang suspect at ang napaslang na hostage. Kumbaga, walang historical clan conflict sa naturang siege. Di umano, apat ang mga nasugatan. Isa sa apat ay dinala sa Zamboanga Medical Center via sea ambulance at ang tatlo namang sugatan ay inihempel dinala sa Lamitan City District Hospital. Will Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Bueno, sa